Pagka yung inyong kuko ay inyong ginayon sa kundol at nahihirapan na kayong mabutas, yun ay medyo hinog na. Ito ay pwede nang i-stock ng mga 1 month at yung kanyang buto ay pwede nang itanim. Pero ganyan, tutubo na rin yan. Atin itong pipitasin at gagawin ni mami itong aking anak na juice. At talagang ito ay promise. Pag hinaluan ito ng apple, hinaluan ng kalamansi, ay talagang first class na juice na, na talagang pag-inom ninyo ay maalaala yung aking sinabi, yung aking kolesterol ay bababa, yung aking bukol ay mawawala. Sa halip na asukal lang inyong ilalagay, ay ilalagay nyo ng asin para ito ay naging mahusay na gamot. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.